Grabe mga ka-idol ah.
No.
Pero automatic mo na kanang na floater. Oh.
Wala pa na set ang floater ano sir?
Ah, manual siya?
Pero ang floater. Wa pa na tao.
Ada yung usaon man ninyo manual ka.
Oh.
Wala na.
Pero mo automatic hindi siya way adlaw.
Kanang iya ang control panel.
Naman dire. Kanay may controller sa
Ito oh. Oh, kana siya. Nag-charge siya.
Wala na gi-off na sir.
Okay, oh.
Oh, dili sa pandaron pero wala lay adlaw.
Na ako yung nani sa akong amigo sa Sindangan. Yung balay, tibok balay niya.
Ah, wala siya adlaw. Magkuha na siya mag-full.
Mag-charge, nag-charge pa na. Charge pa siya. Nindot.
Nindot kayo ini kuan.
Nindot.
So, wala solar no?
Oh, solar.
Ah, solar.
Ito po yung solar mga ka-idol.
Nindot siya.
Unsang barangay ni?
Kani daghan ni trabaho mo ani.
Kapasi pero sitio Tangian.
Ha?
Daghan ni among itrabaho kani nga project.
Barangay Kapasi, pero nata sa sitio
Sitio Tangian.
Kadudoy, kadudoy.
Tangian.
Tangian.
Dire karuwas lang.
Ito po si Kapitan.
Mga 5-5 kapinin, no?
Si Kapitan, <laughs> si Kapitan magimana.
Ito po ah. Anong pangalan, Kap?
Ha?
Singalan mo, Kap?
Rodi Sumambod.
Kani 10 million unta ang budget ani pero duha man ka barangay bahin.
Rodi Sumambod.
Ah, mga ganyan.
Dire sa Kapasi kumulan.
Ang pag-drill ani, katong drilling machine.
Wala ni sir, namin siya tubod sa ubos.
Igago ko kay ani Armando Oliveros no.
Ah, sa ato pa ang gibuhat ani
No. Ah, mo tong asawa.
May tangki.
tangke suyok.
Amo itong asawa.
Suyok dayong labay diri, gravity dayon.
Si Armando Oliveros, ang iyang asawa.
Wala na may metro-metro.
Oh.
Pero ang problema mo gud ang kumon. Kay sa mo train.
Sige, sige. Sige, istorya ba? Istorya. Sige na, sige na. Si ato ba dito to? Na.
<laughs>
Ayun na guys, nata sa hello guys, shout out. Shout out guys. Sige na.
No,
Inaunggoy ko guys. Ana si.
<laughs>
Sige na ba?
No, ano?
Ah, ito po mga kaidol, ito po yung bata na mahiyain. Si Erlvins Mayor Mita. Ulawon kayo mga kaidol ah. Iuli na to ni Slasang ning bata ni. Kaning inyong makita nga lugar mga kaidol. Kanya, taman dito, taman dito. Sugod diri ha. Kana. Sugod diha padulong dito kana diha kutob sa inyong makita kana tanan kana. Kana kutob sa inyong makita. Dili na ako ah. <laughs>